Dahil bukas na po.
Aha.
Bukas na po ang lihim ni Mayor Jose Manalo.
Ay, ako.
Hinahamon ko ang mga barangay nominees natin. Dahil ang eksena ngayon ay manggagaling po
sa isang lihim.
Lihim. Kaya wala po kami papakita.
Oy.
Hindi, meron, meron, meron. Meron, meron po. Meron po.
Kasama yan sa mga mapapanood bukas?
Yung eksena?
Kasama po ito.
Aba?
Ay, eto, nakakaiyak to.
Nakakaantig.
Eto na yung talagang naubos ang naubos po ang luha namin sa kakaiyak tong eksena na to.
Sobra na.
Panoorin natin yung eksena.
Yan ang gagayahin nila.
Panoorin natin.
Yan ang gagayahin.
Panoorin natin.
Okay.
Opo, panoorin natin.
Uh, honey, honey. Upo, upo.
Ayan, Tahimik yan.
Close your eyes. Listen, listen to the ocean.
Oh,
Listen to the ocean. Breathe in, breathe out. Inhale, exhale. Breathe and release all of your anger. Love and seize the moment. Ayan. Breathe in, breathe out.
Mm-hmm.
Think about the ocean, the view, the love, and the birds. Yan.
Parang ang tahimik ah. Wow.
Parang may kakaiba talaga eh.
Anong weird?
Nasaan yung tanod na nagbabantay dyan sa kwarto ni Junjun?
Eh baka pumasok sa loob ng kwarto niya. Ay, halika, kumain na tayo ng cake. Sige na, honey, slice mo na yan.
Sandali.
Ha?
Sabi ko na nga ba eh. Wala dito yung anak mo. At tinuloy pa rin talaga yung grand finals na yan, ha?
I gave him permission. Dapat lang ma-realize ni Junjun yung kanyang pangarap.
Pero hindi na nangyayari. Lahat kayo kinakalaban nyo na ako rito eh. Protection ang gusto ko ibigay sa anak mo.
Ano kaya mangyayari?
Alam, alam mo, matutuwa si Paolo nito eh.
Bakit?
Paolo, Kaya pala dumami
Bakit?
Yes.
sa mukha.
Dahil eto na po.
Tinitinidor. <laughs> Tinitinidor. Ano?
<laughs> Ano, nakita?
Happy ka, Paolo? Happy ka?
Nalaman na tuloy yung... Thank you po, Boss Joey. Nalaman na tuloy yung unang lihim.
Happy?
Thank you.
Nako, Mayor! Nako, Mayor!
Ito kasing lihim ni Mayor, hindi lang to para do sa mga tatay, para rin sa mga anak. Minsan kasi nababaliwala natin, akala natin ng tatay, puro pagalit lang.
Sa mga anak. Correct.
Dito malalaman natin kung ano talaga ang papel ng tatay sa loob ng- Yun.
Saan ba nanggagaling?
Akala ko nga walang dialogue eh.
Ganon.
Pala, biglang bumuhos sa uli. Matindi.
Oo, kala ko nga, ano, kala ko nga, pamangkukulam lang, ginagano ng ti- Happy, happy.
Thank you, thank you, Mayor.
Okay.
Eto na po ang mga gaganap sa ating aktingan ngayon.
Oh. Sino, sino yan?
Bilang uh, Jean Manalo. Uh, Yan.
Long, long-legged.
Pasintabi po, uh, Miss Rufa.
Rufa.
Uh, bilang uh, Kabuanan. <laughs> Maine Boleche.
Nako.
Siya pa rin.
Siya pa din eh.
Ay, Rupa, Rupa.
Wow. Nakatalikod.
Rewind.
Hanggang dialogue, nakatalikod na lang yan. Ang ganda niya, no? Oh, di ba?
Ano kaya masasabi ni Annabel Rama?
Parang Xerox, no?
Ano kaya masasabi ni Annabel?
As a shy girl.
Dong, golpehin ko yan, Dong!
At ang ating uh, mga nominees sa ating barangay ay uh, mga mayor. As Mayor Jose, Mayor Jose number one, Emmanuel.
Ah,
Wow. Bagong gym si Mayor.
Oo.
ba?
Balbas bukas.
Mayor Jose number two, Arius.
Ah,
Artistahin. May iling-iling.
May tapik-tapik sa ilong, ha? Okay, ready na po. Everybody quiet!
Okay.
Ready na, Mayor. At ang iyong mga anak sa studio, ready na rin?
Yung studio po, kayo po ang magja-judge. Papalakpak kayo kung sino yung magaling sa kanila. Wala,
Okay.
Ayan si Yan, yan, tsaka si Tash.
Get it in.
Balik!
Hey!
Tiririt.
Lights.
Ang lihim ni Mayor, action!
Yes, honey.
Upo.
Uupo naman.
Okay, honey.
Close your eyes. Close your eyes. Feel the ambience. Listen to the ocean. Listen to the Dabarkads in studio. Pausing, pausing, pausing. Listen to the Dabarkads in barangay. Mayor, mayor, mayor. Breathe in. Breathe out. Another breathe out.
Breathe.
Breathe in again. And breathe out. Breathe in. Another breathe in. Think about the ocean. The ocean.
Puputok na. Puputok na.
Hinga na. Breathe out. Think about the ocean.
Parang ang tahimik. Nasaan yung mga anak natin?
Ba- bakit? Ano, mayroon ba kakaiba?
May, may kakaiba talaga eh. May kakaiba.
Ano naman ang weird doon?
Nasaan yung mga... Nasaan yung mga tanod nagbabantay sa kwarto ni Junjun?
Oh, there in the barangay. Eh, baka nasa loob sa room ni Junjun. Kaya binabantayan siya. Alam mo naman. Eh, wait, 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 wait. Honey!
Wala si Junjun sa kwarto niya.
Honey, hindi ka makita dyan, honey.
Tignan ko kung may suot mo kamay mo dyan.
Wala si Junjun sa kwarto niya, sinasabi niya. Tinuloy niya yung grand finals, no?
Nandyan siya.
Wala siya dyan sa kwarto niya.
Na- Nasa loob si Junjun. He's just being invisible.
Wow! Sinasabi ko na. Wala talaga siya dyan. Pati yung mga tanod na kasama niya, wala.
Okay, okay. I give up. I gave him the permission because Junjun deserved to realize his dreams.
Sinasabi ko na eh. Bakit ba lahat kayo?
Why?
Bakit lahat kayo kinakalaban ako? Gusto ko lang siyang protektahan. Kailangan ko lang siyang protektahan.
Duh.
Susugurin ko siya.
Honey, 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 you forgot to blow the candle.
Cup song.
And <laughs> Saan ang clapper ko? <laughs>
Nakakita na naman yata ng pogi.
Alam mo, alam mo, uh, ang komento ko dyan eh, lamang ka kay Rupa.
Bakit mo nasabi, Joe?
Oh, bakit, Boss Joey?
Uh, isa, isa kang lamang, Isa kang lamang Rupa.
Lamang lupa.
<laughs> Lamang lupa yun. Mali!
Lamang. Lamang ka kay Rupa, ibig sabihin. Lamang Rupa.
Laman lupa. Ayan po, thank you po. Tawagin na natin ating nominado number two.
Si Arius.
Arius.
Arius to, Arius.
Arius.
Arius ba?
Arius ba?
Arius.
Oh, ready ka, Arius?
Arius long.
Okay, upo na, Arius. Hindi masuot yung, yung Amer- mga Amerikano ko kasi, walang lusutan dito, walang ano.
Armhole.
Oo. Hindi butas.
Wala, wala.
Okay. Okay, ready, quiet!
Eto na.
Ready!
Okay.
Seven!
Ang lihim ni Mayor. Action!
Honey, honey, sit down. Sit down, okay? Upo, upo. Close, honey, close your eyes. Close your eyes. Right? Close yung eyes mo.
Yes.
Huwag magdadaya, ah.
Hindi.
Okay.
Hindi
Oh, close your eyes. Listen to the ocean.
Wala yun sa script.
Serious. Listen to the ocean. There's a rain. And there's a thunder and storm. Breathe in. Breathe out. Think of the ocean. The love.
Wait.
Think of the love.
Ang ganda ng ocean.
Think of the bills.
Nakakatakot ang bills.
Makarelax.
Hindi nakaka-relax yun.
Shh, quiet. Do you feel- What?
Han, bakit parang ang tahimik? Nasaan na yung mga anak natin?
Ah.
Parang may kakaiba talaga dito eh.
No, there's nothing. There's just candles and cakes.
Nasaan na nga yung tanod? Yung nakaabang na nagbabantay doon sa kwarto ni Junjun?
Honey, kung ano-ano pinaghahanap mo, blow the candle na masusunog na yung cups. Ayan, okay. Very good. Happy birthday. Dan, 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 dan. Happy birthday to... Honey, honey.
<laughs> Ayan na naman.
Sinasabi ko na nga ba eh, wala si Junjun doon sa kwarto niya.
Wala ka pang sinasabi. Ngayon mo lang sinabi yan.
Ang tigas talaga ng ulo niya. Tumuloy ba siya doon sa grand finals?
Ala, because I gave him the permission. Because Junjun deserved to realize his dreams. Don't you understand, Simba?
Bakit ba lahat kayo kinakalaban ako? Kailangan ko siyang protektahan. Susugurin ko sila doon ngayon.
Dali, honey, honey! Dito ka!
Diyan ka lang.
Huwag mong sasaktan ang anak mo, ha?
Hindi ko siya sasaktan. Pagsasabihan ko lang siya. At baka suportahan ko pa siya doon.
Sige na.
Hindi ba istorya?
Oh, parang naiba, ha?
Parang naiba.
<laughs> Okay, tawagin na po natin ating dalawang nominado, si Emmanuel tsaka si Arius.
Arius, happy birthday.
Arius, happy birthday.
Kaya po, pakikita natin sa palakpakan kung sino yung malakas na palakpak. Yun po ang mananalo ngayong araw na to. Umpisa natin si Emmanuel!
Emmanuel!
Dami, ah.
two hundred eleven.
Oh, ang dami, ah.
two hundred eleven.
Yes.
At isunod natin ngayon si Arius.
eighty-seven. Yung iba daw undecided.
Parang mas malakas lang yung sigaw, ah.
Undecided pa. Oh.
So, ang winner natin ay si Emmanuel.
Congratulations, meron ka five thousand pesos. Meron ka sash and a trophy. one thousand pesos naman sa'yo, Arius. Happy birthday.
Congratulations. Thank you.
Sa Eat Bulaga sa, sa T V J.
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga at sa T V J. Sina Boss Jose, Boss Wari, Boss Paolo po. Tsaka po sa mga cameraman, ang pogi ko po.
Mali!
Congratulations, Emmanuel.
Okay, ay, bukas na. Inuulit namin. Tomorrow po, Sabado, abangan ang pangalawang Barangay Cinema Presents, Ang Lihim ni Mayor Manalo. Mapapanood ng libre. Wala po mga scalpel. Ingat kayo po kayo.
Wala, wala, wala.
Sa T V five.
Black market, ha?
Father's Day at Pride Month offering po ito ng Eat Bulaga.
Mula Batanes hanggang Jolo, pati buong mundo, kasama sa Watch Party bukas.
At huwag kalimutan, Watch Party with Paayuda.
Yun!
Si Mayor, manonood lang, mananalo pa. Bukas yan, mga Dabarkads.
Yun ang maganda nun eh. Ha? Manonood.
Yan na nga po, nabanggit.
Manonood ka lang, mananalo pa. Mayor, ano ibig sabihin nun?
Paayuda.
Yun po, salamat po, Tito Sen, Mengay.
Matindi yan.
Yung ayuda sinasabi po na banggit ninyo. Bukas po, talagang may paayuda po si Mayor para sa inyo.
Aray.
Mamimigay po tayo ng tatlong mananalo ng twenty thousand pesos.
twenty thousand pesos. Eh, mata malapit na po ang pasukan.
Pasukan, yes, Mayor.
So, pan-tuition ng mga bata.
Pwede Tuition.
Manonood lang, mananalo ng twenty thousand?
Correct po, Tito Sen.
Mayor! Paano kung hindi ka nag-aaral?
Eh, di mag-enroll ka.
Iba pa yan.
Hindi, eh, mag-aaral ka. Kailangan mag-aaral ka. O kaya, magpaaral ka. Kung meron kang pinapaaral, yan yung bibigay mo, yung pang-tuition.
Mm-hmm.
O kung hindi naman pang-tuition, pwede mong gamitin yan pang negosyo.
Pang-negosyo.
O pambayad ng mga...
Okay.
twenty thousand pesos, ang laki niyan, Mayor.
Malaki yan, malaki yan.
Totoo.
Abangan nyo yan, mga Dabarkads, kaya bawal kumurap para manalo, ha?
Yeah, Yan. Para, para malaman nyo kung paano mananalo, panoorin nyo
Dapat nakatutok simula umpisa hanggang dulo.
Panoorin.
yung pelikula.